Let's go fishing.
Hello mga master, magandang araw. Welcome to my channel, Glenn Anglers Journey. Dito ako ngayon master sa spot ko pa rin mga master, sa Lilim Bukana. At sumunod ako kay kina Master Marlou, Master Renzpaul at Master Nino at pati si Master Ivan. Shout out mga masters at update ko lang kayo kung may huli tayo ngayon mga master. Ilang oras lang tayo magcasting. Mga master, nandun yung mga kasamahan ko mga master, na Master Marlou, Master Renzpaul at Master Ivan. At pupunta ako doon sa dati kong spot yung kahapon mga master, doon no? Dahan. Casting tayo dito mga master. Magsimula tayo hanggang doon sa ating spot. At pink silver mino pa rin ang gamit natin mga master. Yung bumida kahapon. Yan. Balik tayo dito mga master sa spot natin. Kahapon mga master, may naanghop na mamaw na bugaong dito mga master at may nahuli na akong isa na mamaw at halos siyam lahat ang nahuli ko na crescent grunter mga master. I-post ko lang ilang araw mga master yung mga video ko at abang-abang lang. Kaso hindi ko na kunan ng video yung pagkahuli ko ng mamaw dahil nalubat tayo mga master. Wait mga master, cast tayo dito.
Medyo lubog ang tubig ngayon mga master. Kaya pink silver sardines pa rin, minnow pa rin ang gamit natin. Dahil mas maliwanag siya sa ilalim. Hunting pa rin tayo ng Crescent Grunter. Low tide tayo ngayon mga master. Shout out to all my subscribers. 240 na po tayo mga master. Road to 500. Maraming salamat po sa subscribe dyan at taga panood at taga subaybay ng aking channel. Maraming salamat po sa pagsuporta. Kailangan na ng ating i-reel mga master.
Play kayo.
Oh, mga master, mag ano muna kami, lunch break.
Ay, na lang na ay.
Master Marlo.
Hello master, shout out sa inyo.
Master Renz Paul.
Minghoy.
<laughs> Master Ivan, no?
Minghoy. Ah, fish on oh, ninyo, pare ninyo.
Paring ninyo, kuhanin paring ninyo, master ninyo.
Balo at saka bugaong.
Binigay.
Dalawang bugaong at saka balo.
Kain muna kami. Yun mga master, tapos na kaming mag lunch break. Balik kami sa Bukana, mga master. Tatlo na lang kami ni Master Marlo at Master French. Nandun, nagpalit si Master Ivan sa amin. Dito kami mga master, mga 1 hour casting kami dito. Tapos lipat kami doon sa spot na aking nakunan kahapon na marami. Nahulihan.
Ikaw kay ang ano
Kaya, kana di kay kumastrike ka na pre. Damo ginana mga kuan diri nga kuan. Mas nindot jud tong kuan tong ghost shrimp. Attract ba? Nag-order ko ato giduha-duha na ko 5 grams ra noon. O katong pula nga nay bagas-bagis kilid bang siga pa kayo.
Hindi mo magtas ang 5 grams sa ingon na ni.
Ha?
Kuan, light, ay kuan, medium, hindi magtas ay.
Gold na no?
Oh, dito kay gas, ya bukat mo. Bukat mo ang kuan, light.
May isang angler mga master.
Ha? Hapit! <laughs> Bugaong hunting tayo mga master. <laughs> At maraming salamat nga pala kay Master Marlou at nirepair niya ang ating bell arm mga master. Oh, oh, balik na. Ganda na. Ayan master oh. Okay. Hindi ko lang naayos ng mabuti yung spring niya. Balod. <laughs> Lalom-lalom jud eh.
Basa na.
Sugurin kahit malalim. <laughs> Oh. Oh. Naka-fish on na si Master Renzo.
May kayo.
Okay na, fish on.
Apila na lang sana.
Pila sana.
Gamay na kayo.
Fish on.
Okay, release lang.
Ulihan ang dako. Dako na. Ah, kaon ni plana ha.
Masig ka na pud lang kana aron MU na sping.
Ah, kaon na na wala gid ka timing no.
Oh, mga master. Fish on.
Ako na karon,
Okay.
manghod ba tuloy na ko na?
Okay, pang pasalubong kay Dugi, mga master. Ay, pasalubong na ko. First cut. Ay, mga master, balik na kami ni sila Master Marlou at Master Renz sa Bukana. Isa lang ang kalan sa amin, no. May pang-uwi na ako sa aking Dugi. Balik kami doon sa may Bukana. Sa may strike doon. Ang strike. No strike. Sabi niya. Adi di ay.
Dito na sa balay.
Mahal yan nagtamulo.
Kabayad gid 600 ay.
<laughs> Ya, ya, kuha niyo.
Timbang na mudaan 2 kilo.
Dala niyo.
Oh, giluto na lang dito eh.
<laughs>
Ana pag timbang. Tama na 2 kilo. Kila pa ano ron.
Muda ko yan siya mulo.
Katulaman may anong bayad ah, tag 200 eh, pero niya na pa before pa sa ana dito sila. Kilo. 200. 600 gul. Pag isa ang kuyog. Si Christian sa 200 sa man. Amo gi Kuan? Ihaw dito, pan. Ihaw pangita mo taga sa gulong.
Ayan, nakuha.
Kuha. Kuha ah. Ihaw ah, nani sabaw oy.
Yun mga master, una na akong umuwi mga master. Time check 2:25. Nauna na ako ka kina Master Marlou at Master Renzpaul at Master Ivan. Nandun pa si Master Marlou mga master. Yun. Kaso. At may isang huli lang tayo mga master. Ito, ang liit. Pasalubong sa ating doggy. Fish on.